Hello, ANABELievers! So, andito ulit tayo sa isang lugar na kung saan inisip ng marami na imposible, pero posible pala. Welcome to Abe de Jesus Vineyard!
So ito yung kanyang mga puno ng grapes. So pag mapapansin ninyo, maliliit pa lamang, ibig sabihin nun, bago pa lang ito natanim. Meron din silang ready to eat na mga mulberries. At kung gusto nyong malaman kung sino ang may tanim ng lahat ng mga ito, well, let's go! Samahan niyo akong kilalanin the person behind all this.
Hello, good morning po. Ako po si Maricel Michelle Banyares, 31 years old po. Taga Purok 6A, Osias, Kabacan, Cotabato po.
Yes, you heard it right. Dito po yan sa bayan ng Kabacan, province of Cotabato.
Nagsimula pa akong mahilig na magtanim ng grapes noong 2021. Sa papanood lang po ng YouTube, doon po ako na-encourage na magtanim po ng ubas dito sa Kabacan po. Nagsimula lang po ako ng 5 cuttings po ng ating ubas na Brazilian variety po, hanggang naparami po ito ng iba't ibang variety po. Sabi nila, ang ubas daw ay hindi po nagbubunga dito sa ating lugar. Pero sa na-try ko po, nakita ko po yung resulta ng aking tanim na ubas. Doon po ako naengganyo po na magparami po dahil sa Kabacan po, sa sobrang init po, kaya po natin mag-produce ng maraming bunga dahil po sa sobrang init. Sa isang taon po, nakaka-produce po tayo ng 4 na harvestan po sa isang taon lang po dito sa Kabacan.
According to Grape Growers Handbook, nasa 25 to 32 degrees Celsius ang kailangan. At ang Kabacan average temperature ay nasa 24 to 35.
Lumawak po ang aking kaalaman sa panonood po ng YouTube upang mas malawak po yung ating kaalaman dahil nandoon po lahat ng impormasyon sa pagtatanim kung paano po ito ipalago ang ubas sa ating lugar. Ang ubas na meron po ako ngayon, nasa 264 na po na puno at meron po akong 30 varieties po na dito po sa ating lugar na kayang mag-produce ng bunga po dito sa Kabacan.
Last year po, sumali po ako ng Search for Standing Fruit Processors ng OPAG Socio-Eco Division. Dahil sa programang ito, mas nakilala po ang aming produkto, hindi lang po dito sa ating lugar, kundi sa iba't ibang pang lugar po. At dahil dyan, tumaas din po yung aming sales. Sa gusto pong magsimula sa pagtatanim, meron po kaming available po dito po sa Ave de Jesus, ang aming seedling po na ubas. Sa gusto pong magtanim, huwag po kayong matakot dahil kung kaya ko po, kaya nyo din po. Ito po na variety, ito po yung Bicolor variety, ito po yung ginagawa ko pong wine grapes po.
Pinasyal din kami sa kanilang mulberry farm. Ayan, at sinimulan ko na nga ang pagtikim ng kanilang mulberry. At pinatikim din nila kami ng kanilang mga wine. So ito po una nating binuksan, ito ay ang kanilang mulberry wine. Ayan po. Sunod naman nating binuksan ang kanilang grape wine. At talaga naman po na nag-enjoy kami sa aming experience sa pagpunta sa Ave de Jesus. Aside po sa masarap yung kanilang mga wine, both po yung mulberry at saka yung grapes, masarap po ang kanilang mga produkto. And according to them, na ma-market na po yun nila internationally. Meron sa Ukraine at iba pang countries in Europe. Pati po ang aming mga anak ay nag-enjoy din po sa mga prutas. Ayan. Sa mga gustong bumisita dito, i-message nyo lang po sa Facebook page ni Ma'am Michelle Bañares at para ma-experience nyo rin po kung ano ang na-experience namin dito. Truly, isa po talagang karangalan ang magkaroon ng kababayan kagaya mo, Ma'am Michelle. Congratulations!